Pag ang stag ay maagang kumasta, masigla at palaging bumababa kung lalagyan ng inahin, mataas ang tsansang manalo ito. Ang masiglang pagbaba o pagkasta sa inahin ay indikasyon na sapat at mataas ang testosterone level. Ang testosterone ay hormone ng pagkamacho o ganap na pagkalalaki. Kalimitan, ang may sapat o mataas na testosterone ay may tinatawag na physical or mental vigor. Kapag meron ito at sinamahan pa ng balanseng sukat ng parte ng katawan, malamang super ang performance sa gradas. Classmate, dapat alam natin ito.